Hi, magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Bale, andito kami, maliligo kami sa beach kasi magbabanding kaming magkakapatid para sa kung ano man ang mga tampuhan namin, magkausap-usap kami. Maganda yung nagbabanding para magkaintindihan kami. Di kami nakabili ng tinapay, naghahanap kami ng may bakery dito. Low tide pa, pa high tide pa lang, kaya kainan muna at saka kwentuhan para maganda yung nag-uusap-usap magpamilya.
May nga ako dito nagdadalaga ng dati.
Tapos na kami mag-swimming. Ang sarap ng tubig sa dagat, maligamgam siya. Ang ganda talaga ng probinsya, ang sarap ng pagkain, ang ganda ng view.
Kain na, kamo.
Nakakataba dito, ilang araw pa lang ako mataba na.
Yuhu, dabong. Kinuha ko pa yon dito. Ya.
Kami nga siya. Pinasaro kami. Dinarad niya ang kaldero. Kain na, ano. Kain na.
Imbarayaan na niya to. Di na kamo dito mabalik. Kay ang mga gamit dito.
Bayan linuto ni Papay.
Ayan, ganito yung pagkain, ay pag, ganito yung pagluto sa amin dito. Maapoy siya kasi meron blower kaya mauling yung aming kawali. Tapos ayan, pinapatuyo ko kasi magluluto ako ng adobo. Ito yung, igigisa ko yung adobo namin para medyo masarap. Di ko alam kung paano magluto ng adobo si Papay. Hinaan ko lang ang blower. Ito yung blower para, ayan, oh. Diba yung apoy hindi na siya masyado maapoy. Ayan. Konting mantika lang ang nilagay ko. Binawasan ko yung nilagay ko kasi masyado madami. Tapos medyo may balat yung ating manok kaya binawasan ko. Ayan. Konti lang, igisa lang natin yung ating bawang at sibuyas. Di ko kabisado magluto na sa uling kaya ganito na lang ang pagkaluto ko. Ayan.
Aalis na kami ngayon. Pabalik na kami ng Manila. Bale, nilulutuan ko lang ng pagkain yung aking mga magulang kasi umalis kasi si Papa, may pinuntahan na importante. Naiwan yung nanay ko. Tapos yung kapatid ko na isa may sakit. Ilagay na natin yung ating tuyo. Ayan. Tapos syempre yung ating ating suka. Yung baga, oh, di ba? Ang hina na ng blower niyan kasi yung baga niya, kita nyo, lahat na nagbabaga. Maglalagay na ako ng suka. Ayan. Tapos siguro lagyan ko siya ng konting tubig. Ayan. Paminta pala. Maglalagay ako paminta. Tapos lagyan ko ng konting tubig. Kasi kaunti lang yan. Tapos takpan ko siya. Ito ilagay na natin yung ating paminta. Ayan, oh. Ang bango ng paminta dito. Parang purong paminta siya. Sa Manila kasi medyo di siya mabango. Dito bango. Lagyan ko ng tubig. Ayan, isang basong tubig. Tapos haluin natin. At saka takpan natin. Ayan. Dito tayo. Ito, natakpan natin. Pa sana yung ulam namin, kaso madami na yon. Ako hindi ako kakain kasi magbabiyahe na nga kami pabalik ng Manila ngayon. Kaya siguro tama na yung manok sa kanila. Ibalik ko na lang to sa rep siguro.
Ano na, makadto na ako.
Yung ano, tingnan nyo, pili sana. Lantahin namin, huhugasan to. Kaso malambot na siya. Hindi na siya pwede dalhin sa Manila. Kasi malambot na. Pagdating sa Manila nito sira, twenty, ay ano kasi mga sixteen hours bago kami dumating. Bumili ako ng kamote kasi matatamis ang kamote dito. Higit dalawang kilo. Ito para sa kapatid ko, kumuha siya ng limang piraso. At saka may pinya. Pinya yung dala namin. Maraming pinya dito kaso yung pagdala mahirap. Kaya nagdala lang ng isa. Tapos ito yung aming saging. Tig isang box kami na saging. Ang daming saging talaga dito.
Bahay.
Ayan. Meron pa nga sobra sa aming dadalhin. Tingnan nyo, oh. Hinog ito sa puno talaga. Nung tiniba namin yung saging, hinog na talaga to. Kita nyo ang lalaki niya. Kaya ang tamis ng ano dito ng saging. Ayan, oh. Ang dami pa, oh.
Magpalong ko.
Hmm.
Ito yung mudo na ito. Ay, tingnan natin. <laughs> Bicol pala yun. Tingnan natin. Ayan, kulong-kulo na siya. Pero, marami pang sabaw at saka hilaw pa talaga to. Ang lakas lang ng apoy. Siguro, hinaan yung blower. Malakas pa yung apoy. Mainit na mainit yan. At ito na yung ating adobong manok. Konti na lang yung tubig niya. Maya-maya luto na to. Ayan. Ayan, ganyan na lang ka konti yung ating baga. Tingnan natin. Ayan, luto na to. Nagmantika siya. Hayaan lang natin dito. Ito yung nanay ko, kamukha ko. Lalo na yung ilong, parehas tayo ilong mo.
Hmm.
Ay, kay amitan ko ini para ano.
<laughs> Tapos, ngayong araw na to kasi uwi na kami ng Manila. Tap, ngayong araw na to, uwi na kami ng Manila.
Kan o. Ama o. Kang urupod.
Tapos, kami ni Lorna, kay nanaw kasi niya, di man kami pwede mag-awat kay may trabaho man.
Oo. Mao.
Para pag nagtrabaho kami, pag oo, kung may sweldo kami, makapadara kami sin ibarakal niyo bugas, ibarakal mo bulong, iragson.
Para ibibilin.
Kaya, di kasi gian lakaw ha?
Hmm.
Kay kuan, unuli kami din eh, kay bagaw mo, wala na kamo ing kakaon, wala na intutug-on, ado nahaghagan man tuo kami. Tapos pag abot namo, daghanan ngayon pagkaon dun, may saging na daghanan. Sa Manila, mamay, mahalin ang saging.
Ay, akong darag ang
Mao, may dara nga ako na kamote, tapos ano, pinya, nansin saging.
kay mabalik ka pa dito.
Mm.
Kan o.
Niyan, doon taod-taod. Tapos pag may luoy ang Diyos, mabalik kami din ma sa Disyembre. Sa Pasko. Paka-Pasko or pakabagong taon. Pero so mabalik kami din.
Ano ang trabaho mo dito?
Nagturutinda, sari-sari, tapos may computer shop baga kami.
Ano ang tinda mo? Uh-huh. Haan man ang asawa mo?
Yadto, yadto sa abroad.
Di, di da ka sweldo siguro ni sa asawa mo.
Mao para kay nag-eskwela pa si Ria.
Mama may mansanas.
O ma o.
Mm, mansanas.
Hmm.
College baga.
Ang sa Manila yun na prutas, mansanas. Ihatan edong kun ano.
Pakakaan.
Sabay sa ano.
Ayan yung nanay ko na meron siyang dementia. Hindi na niya kami kilala. Tapos, minsan naalala niya yung mga bagay-bagay pag kwentuhan mo siya. Parang,
Ay, ay, hain ang lola mo, ala, mama mo.
ikaw baga? Ikaw baga mama ko? Mamay?
Oh, ando.
Ako baga si Jenny? Ayan, di na niya kami naalala. Kwentuhan namin, i-remind namin sa kanya ngayon, medyo maalala niya. Pero after one minute, di naman niya maaalala. Ganun. Tapos may time na sinusumpong siya, matapang siya.
Sino?
An kuan, kararani nato.
Kay akay.
Maisugan kung insusumpong baga si Joel ha.
Oh, ando.
Mm.
Ano ba yung bata si Joel?
Kung kunay ba yan?
Taga diin ba yun?
Taga Iraya baga. Bata ni Manoy Pablo. Ayan, may time na sinusumpong siya, may, matapang siya. Ganun, pero minsan ang bait naman. Alagain na talaga kasi di na siya marunong mag ano, maghubad ng damit niya, di na marunong magpaligo.
Sino?
Pag matanda na.
Ano? Oo.
Pag matanda na, di na marunong magpaligo, di na marunong maghubad, di na marunong magpalit.
Masayang baga an apple, iyo ka.
Ganun.
Ano yun?
Mansanas.
Kain tayo.
Nano man inisipa ko?
Mansanas.